Labis naman ang kagalakan ng libo-libong benepesaryo na nakatanggap ng tulong sa bagong Pilipinas Servicio Fair sa Benguet. Yan ang ulat ni Janice Dennis ng PTV Cordillera. Libo-libong residente ng Benguet at Baguio City ang nagtsagang pumila sa iba't ibang serbisyo na hatid ng gobyerno sa bagong Pilipinas Servicio Caravan sa Benguet State University. Ang may bahay na si Flor Delisa Santos maagang pumila para tanggapin ang 2,000 pesos cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development. Sana continues in support kasi lalo na pag seniors, malaking tulong sa seniors yan na matliman lang. Mahigit 50,000 benepesyaryo ng AICS program ang nakatakdang mabibigyan ng financial assistance hanggang bukas. Magbibigay tayo ng... 50,000 na recipient ng tigda dalawang libong tulong sa kanila aside from yung 10,000 na food packs natin all over Benguet. Laking tuwa naman ang first year student na si Robilyn Nabe. Nang malamang isa siya sa dalawang libo na mabibigyan ng tulong mula sa Commission on Higher Education. Pag may mga kailangan kong bilhin para sa school, parang ito yung gamitin namin. Ayon sa CHED, maraming serbisyo at tulong sa mga estudyante. Ang alok nila tulad ng tertiary education subsidy. Inilapit din ng ahensya ang pagpaparehistro ng bagong mga scholar. Instead of the students going to the school to get their tulong doon, binibigay na in the event. Ilan lamang yan sa mahigit 400 million pesos na halaga ng tulong na alok ng bagong Pilipinas Serbisyo Caravan Fair. Bukod sa AX Distribution, mayroon ding Love for All para sa serbisyong medical at libu-libong job vacancies din ang alok sa job fair. Mahigit tatlong daan na serbisyo ang alok ng pitumpong participating agencies. Nagpasalamat naman si La Trinidad Mayor Romeo Salda sa serbisyong naibigay sa mga residente ng La Trinidad. In behalf of the municipal officials, the employees and the people of La Trinidad, We would like to thank House, House Speaker uh, Martin Romualdez and of course Congressman Eric Cuyap, Governor Mitchell and the other Congressman who visited us uh, for this uh, uh, Bagong Pilipinas Caravan. Inaasahang 80,000 residente ng binget ang mabibiyayaan ng tulong sa dalawang araw na aktibidad hanggang bukas. Janice Dennis para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.